1 peso NGC coin na patuloy kong binibili sa halagang 4,000 pesos, mga katropa. Baka po meron kayo nitong 1 peso NGC coin na year 2018 upper mint mark, mga katropa. At pwede ko nga pong bilhin sa halagang 4,000 pesos. Basta po ang hawak kong, ito pong hawak ko ay 2018 lower mint mark. Ang binibili ko po ay yung upper mint mark na ang mint mark po ay nandito sa may balikat. Yan po ay binibili ko sa halagang 4,000 pesos. Ito pong isang ito ay hindi ko po binibili. Ang binibili ko po ay yung mint mark dito sa may bandang balikat. Yan, basta po yan ay year 2018. Tapos ang mint mark ay nandito sa may balikat. Bibilhin ko po sa inyo sa halagang 4,000 pesos, mga katropa. Kaya po kung makakita po kayo ng ganitong klaseng 1 peso year 2018, ang mint mark po ay nandito sa may balikat, ay bibilhin ko po sa inyo sa halagang 4,000 pesos. Matagal na po ako naghahanap ng ganito, kaya lang ang mga isinesend po sa atin ng ating mga nagsisend ay mga ganito pong klase. Basta po yung ganitong klase ay common coin lamang. Ang binibili ko po ay yung upper mint mark na 1 peso NGC coin. Sana po ay maunawaan nyo ang aking hinahanap. Maraming maraming pong salamat sa inyong lahat.